Hello guys, pumunta kami sa garden ni Mama. Ito bahay ng kapatid ko. Ha?
Ay, manood na doon si Jerome.
Manood ka na dun, boy. Di ka nang kaagaw.
Oo, gaano ba gayon si Ruby ng tubig?
Pumunta tayo sa garden ni Mama. Mga tao dito, guys. Pagtatanim. Di ba ya gulay man baga to, no, Ma? Yan, oh. Ito.
Ay, oh, igwa kaiyan doon. Gusto mo?
Ano apod dyan, Ma?
Garden, Chinese malunggay.
Chinese malunggay. Ano masilam dyan?
Panghalo. Sila man yan niya, salo sa sila. Parang malunggay din yan.
Na, ano lang, dakula lang yung mga dahon.
Ano ya gataan niya, haluan ning daing. Ay, sarap niya.
Pupunta sa garden, titingnan yung mga tanim, bibisitahin. Magilid ka, Ma. Ang cute ng kalabaw, oh. Kisay yung kalabaw, Ma? Hala, baka yung garden pinasok na ng kalabaw. Bata pa siya eh. Na? Oh. May fish pond sila.
Itong lugar namin. Di naman siguro. Nag-aalala si mama, baka daw pinasok ng kalabaw yung garden niya. Ayan, may bahay dyan. Kabahayanan. Nakapula pala yung short ko. Baka habulin ako. Sasamahan si mama pupuntang garden, magbibisita. Ayan.
Di mo binidyo niyo, nailing niyo mga halong sa baba.
Natabunan. Kahoy?
Bagong tuldok na lang baga itong ano, Meralco. Dai pa yan yung kuryente.
Yan?
Oo, ya trabahuan yan ngunyan. Ang ganda ko ni Kuya Doon, no. Yan ba yun? Bagong ano pa lang yan, ginagawa pa lang yan.
May tinayo daw yung Meralco na poste, bagong tayo. Para may liwanag ang buhay. <laughs>
Sa aga, kung ano mga sa kahoy.
Saan?
Yung pinutol ng Amiralco. Yung mga sanga.
Bukas daw. Manguha daw kami ng kahoy. Yan ang ginagawa ko pag nasa Bicol ako, guys. Manguha ng kahoy. Kasama sa bukid.
Yung malaki na ano dyan na
Magtatanim.
yung mga sanga. Yung mga niyog baga, sayang, pinutol-putol yung mga Meralco, mga tindaga. Alam mo, binagyuan.
Kasi ano daga, ma?
Sinuwi. Binayaran man yung haluwi.
Ah.
Ayun baga ho, mga niyog. Pinagpupulot, pinagpuputol-putol na. Lampo ng niyog na.
Ayan, malapit na kami. Konting kimbot na lang, konting lakad.
Uy, sayang yung hayong dyan ni Tinay, ano? Baka nakabot na nga baga sa loob. Yung mga bahay ba din?
Sasamahan si mama. Kung may talbos daw, ma.
Ha?
Kung may talbos. Kuhaan daw si ate.
Talbos, bagong tanim.
Ay, bagong tanim.
Oo. Sa
Lapit na kami.
Doon, mga tapo ng mga ano. Pag nag-ano, oh, kada ko yung mga tapo na gagawin
Ayun ma, lagayan ng ano, pag nagawa akong dishwashing.
uy, diswasa yung paho, kalat baga, mga puti ay yung paho.
Oo.
Kaya kulong ha. Yung ano sa, kita, tanong siya na, ano, mangga, malaki na.
Ang cute naman, oh. Oh. Tanim niyang mangga.
Oo, dun oh. Sa bahay na sa saging na
Videohin ko daw yung mga tanim niyang gabi. Hay, yung ano ni Tinay, ma? Ah, yun pa yung kay Bong. Tanim daw ni Mama. Sige, paano tayo papasok? Paano malaog?
Habang ang dahon mo, maganda na.
Ayan pa. Oh.
Ay, yung mga saging ni Christian, oh, namumunga na.
Ay, namumunga na nga yung saging.
Oo, oo. Tanim yan ni Christian. Ito ang mangga, oh, tanim din to ni Christian, oh. Malaki na, oh.
Tanim mo daw, Christian.
Ayan, kung ano, hanggang dyan. Doon. Dami ko mga pananim.
Ito na yung garden ni Mama.
Ay, may mangga pa, oh, mga tanim
Gabi.
Mga gabi. Tingnan mo ito, mga
Paano kita malaog dyan, Ma? Paano tayo papasok? <laughs> Nag-aalala si Mama, baka daw pinasok na ng kalabaw ang garden niya.
Dami kong pananim, oh. Mga bata, yun, oh.
Ang daming gabi na.
Oo, oo.
Gabi.
May mga laman na yan.
Ayan, mga tanim ni Mama, gabi. Oh, baka may mga laman na ito. Naghanap ng mapapasukan.
Ako akong dahon ng sili, oh, bo.
Dahon ng sili?
Oo.
Ano yung gagawin natin doon? Sige.
Gulay na.
Anong gulay?
Ay, yun o, pambunga ang pagulong.
Ayun na lang.
Kadiit man sana ugali.
Ay.
Ayun sa gulay ko.
Ano sa Tagalog ang pagulong?
Sigarilyas.
Sigarilyas. May namunga, may bunga na daw yung sigarilyas ni Mama.
Bunga na. <laughs> Oh,
Ayan. Ang daw ng gabi. Ay, daw ng gabi. Mga tanim siyang gabi.
may mga laman na yan, oh.
Ito, tanim niyang sili.
Doon kita sa, doon. Kukuha tayo doon ng ano.
Paano saan? Maagi?
Yung Chinese malunggay. Ano, malakaw kita?
Saan kita maagi?
Bababa kita? Kuya sa baba, iwa man ano.
Sa baba? O, sige. Ayan. Tanim ni Mama. Hanggang dun. Sa kabila. Ayan ang mga tanim.
Tama ko kita yung Chinese malunggay. Di mabuti, hindi na napasok uli. Napasok kasi nung nakarang araw ko eh.
Pasok ng kalabaw.
Oo. Eh, hindi nga pa nagkabari nga yung mga ano.
Ayan, mga tanim niyang gabi.
Maraon na kita. Sa baba, sa daan.
Dito kami sa baba dadaan.
Ano pa yun? Kunti pa lang ang bunga.
Alin mapagulong?
Oh.
Hain?
Ayun ba gawa sa imo at likuran? Ayun o.
Han?
Kaya, sinala dyan.
Ay, kadit pa.
Dito pa.
Laki na ng mga tanim ni Mama Gabi.
Malawak ito, mga tanim ko ito, hanggang doon.
Ay, ang mga tanim ni Mama.
Isa-isa lang na laman yan.
Ayan. Okay. Pako ma, pako. Ito ang pako. Masarap to gulay. Mama ko ba kita? Bad ka date lang makuha. Ayan yung mga pako guys sa bukid. Masarap yan. Sobrang sarap.
Inaagihan ta lang ko, sa panghali ka.
Oh, sige. Kunin ko na nga daw. Pako. Favorite ko tong ulam. Gagataan. Pwede rin gisa sa may sardinas.
Diyan ka na, uli ka na dyan magtakot sa ano.
Ha, ayo.
Pako, pako. Ito guys, pako din to. Ayan. Ito. Ayan. Ano kukuha na itong gulay, ma? Chinese malunggay? Magsakat na ako dyan?
Oo,
Nanguha na si mama ng gulay. Ito, pandansina, nilalagay sa mga nilulutong gata.
mapakit yan tubo doon.
Pandansina para sa mga biko, kaya bilo-bilo, para mabango, kaya sa sinaing, para mabango yung sinaing. May mga tanim si mama, maliliit pa. Kamuting kahoy. Ay, may bunga na daw yung saging, oh.
So, yung saging yan, natanim niya ni Christian, oh. Diyan na, yung mangga niya, oh. Si Christian nagtanim nito.
Mabubuhayin din pala siya.
Mga tanim ko, kamuting kahoy.
Ayan, bata pa. Bata pa yung mga kamuting kahoy. Di pa yan pwedeng makuha, ma?
Ito buo, kakano.
Saging.
Di ko yan.
Di pa, no?
Yung pa, oh. Laki.
Ayun, yung pang isang saging. Yan, may papaya.
Yung mga saging ito.
Ito, mga talbos, kamuting kahoy. Ano pa itong mga tanim mo, ma?
Yung mga ako, kaya na yun, ang gabihan ko. Ayan na sana ang gabihan ko. Yung mga tanim ako dyan na, ano, sitaw, di paga, ano.
Sitaw. Kakana pa lang. May tubo. Maniwang. Payat ng tubo. <laughs>
Kasi dapat dinidilig yan ng ano.
Ang cute. Oh.
<laughs> Kinuhaan dyan.
Nang
Puso, hindi na nga.
kinuha ng puso, dapat ay pa. Ginulayan na.
Tanim ni mama. Mga bagong tanim. Tubo.
Puro na baga ang bakod pang napitas na namumulaklak.
Gawa ng gulay. Wala pa palang talbos.
Ay, mga bagong tanim. Binakuran ko ng ano to. Halo-halo ang tato.
Anong luto? Dami pag may sila. Okay na, mapara ba kita, ma? Kadiit ng pako.
Aba, kuha kita dyan.
Duwa lang. Makuha na lang sa higad ng kalsada. Sa gilid ng kalsada, doon na lang daw kayo makuha. Kung may idagdagdagan namin to. Hindi ka nag-agi, ma.
Dumuro ka na lang dyan. Ta, binakuran ka.
Ay, <laughs> puro kasi bakod. Yan. Mamako na lang daw kami sa gilid ng kalsada. Walang, hindi naman bawal. Kasi mga ano naman yun. Nanguha lang kami ng gulay. Bye-bye, guys. Nag-video-video lang. Ba't igwa man lamang pako dyan? Masi kadiit. Pag igwa sila, ma, pag may isda, mabili ako. Pauwi na kami. Bye-bye. Yan, libre dyan. Pwede ka dyan kumuha, gabi. Kusa lang man yung tumubo. <laughs> Kusang tumubo sa gilid ng kalsada. Ate Yo! Sakay na daw kita, ma.
Sige na.
Ano po dito, ugbon?
Di pa.